Maluha-luhang binabahagi ng Asia's Nightingale Lani Misalucha ang pagkaka-confine nila sa ospital ng kanyang mister dahil sa meningitis. October 10 nang isugod sa ospital si Lani dahil sa sobrang pananakit ng kanyang buong katawan. Nung nasa ICU kami, as in bingi, both ears. Madidinig ko yung, actually I can hear some noise doon sa room sa ICU. Pero I cannot make out the words na sinasalita ng mga tao. Saad ni Lani sa panayam sa kanya. Yung hilo talaga ang medyo nakaka-disable. Yung paling ng kaliwa o kanan, pero nakakahilo. Mahirap ang pagkahilo at pagkabingi. It's really devastating. You know, at parang, wow, this is my profession. And then this happens. It has been my love. And then I don't know. Ang iniisip ko na lang, wow, is it going to be taken away from me? Dagdag pa ni Lani nang makapanayam siya noong December 28.
Like, share, subscribe.